Kath, Alden, let's pose for photos muna.
Ito guys, yung larawan ni ano, Kathryn Bernardo at ano, Alden Richards.
Right over there. There you go.
Yan, post sila. Post for picture. Ito yung movie alert nila guys. Yan. Nag-aasar pa siya. Eh, nasan yung si Aubrey Carampel yan guys.
Sana po nararamdaman ninyo ang energy. Ang energy ng uh, event natin tonight.
Iba talaga yung si Alden. Mga asar. Yan ang flying kiss niya. Sinundan talaga ni Kathryn kung sino yung tatamaan sa flying kiss niya.
All right.
Yan. Approve daw.
Please welcome Kathryn and Alden!
Approve without thinking we go. Yan, todo alalay talaga si Kathryn. Pag, uh, oh, si Alden pala, rather. Yan, humawak sa biyawang. Ah, grabe. Sweet na sweet niya.
Bati muna tayo, Alden.
Kita mo yung saya ni Kathryn guys, oh.
Magandang magandang ah, gabi.
Talaga, abot nga talaga.
Gabi na po.
Ay, bati daw si Alden.
Gabi na po. Ah, parang panaginip.
Magandang gabi daw, sabi ni Alden.
Hindi po kami, ah, well, ako po and kaming lahat po, hindi po kami makapaniwala na finally it's happening.
Yan. Kasi binabati sila dyan eh.
It's happening this year.
Talaga na surprise talaga sila guys sa ano, sa movie alert na ito kasi si, sila din hindi lang nila inasahan na ano eh.
And uh, we couldn't be more excited po on what's about to unfold in the next couple of months. Pero maraming maraming salamat po sa inyong na nandito ngayon.
Kath?
Meron talagang ano, sequel yung pelikula nila.
Hello. <laughs> Hello po, good evening. Thank you so much for being here, of course.
Ah, kita mo si Kathryn, oh, masayang masaya siya dyan.
Our bosses are here, A B S and G M A for the first time.
Oh, ayan, kakataon nun, oh, tumawa.
Hello, finally.
Grabe.
First time ko na-meet yung iba.
Grabe yung saya ni Kathryn guys pag si Alden yung kasama niya.
And to our press, um, M J, Direk Cathy, and everybody, thank you for being here.
Abuti nga eh, parang yung mukha, yung mukha niya eh, puro ngipin na lang yung makita natin eh kasi sa katatawa niya
I know it's a Sunday, but nandito kayo lahat to show your support. So maraming salamat po dyan.
Hindi pwedeng wala kami ngayon.
wala nang mata eh.
Kasi
Mismo.
Yan to, oh, kag, ah, <laughs> kita mo guys, nakakilig yung tawa ni Kathryn guys.
this is a big, big announcement. Okay, after five years, here we are, doing the sequel.
Grabe.
How does it feel?
Sino ba namang hindi kiligin dyan? Ayan, single na single na yung dalawa.
Kanina sabi mo, Alden, parang it's like panaginip, no?
Yeah, actually, and uh, what uh, excites me even more is this is the first collaboration of Star Cinema and G M A Pictures in a film.
Talagang nag-iibay, nag-iibigan na talaga sila guys. Ayan. Panoorin mo yung ano, mukha ni Kathryn to.
And we couldn't be happier, you know, uh, talagang tuloy-tuloy na yung um, collaboration.
Si Kathryn na yung ipokusa natin guys kasi siya yung ano eh, bida dito eh.
Uh, ever since naman we started Hello, Love, Goodbye, na from actors na nagsama from uh, different networks uh, for a beautiful movie to happen.
Ayan o. Pag makatitig siya ni Alden guys, talagang lapos, sa, lapos talaga sa likod yung ano niya eh.
Even the ne- networks are now one and united for
Titig niya eh. Ayan.
Right.
this film. So we're happy and uh, parang ako, uh, inintay ko rin siya for
Uh, iniisip din niya kung tama ba yung sinabi ni Alden. Oh. <laughs> Ayan ah.
Minanifest mo rin to.
uh, parang uh, kumbaga after seeing the film over and over again, uh, natulog ng, yung, yung pangarap na yun nasa puso ko lang in the past five years.
Tingnan natin kung uh, oh, ayan, tumawa siya. Ah, grabe yung tawa niya guys. Abuti nga yung tawa niya eh.
So, uh, finally nga, ito nga, dreams do come true talaga.
<laughs> Talagang kilig na
Totoo yan.
I can attest.
kilig. Uh, humawak sa lig.
Na? Na?
Yan, oh, hangad pa yan sa langit guys. Ah.
Yung part two yan, sa puso ni Alden, tagal na.
Tingnan mo. Hangad sa langit yan si Kathryn ngayon.
Ah, talaga? Tinetext ka?
Oh, ayan oh.
Kinukulit ka?
<laughs> Kita mo.
Kailan na tayo direk?
Hangad talaga eh sa sobrang saya eh.
Ganon?
Oo, mga ganyan. Parang yung mga nagte-text sa akin, kailan po, kailan po.
Grabe.
Ako naman, eh, wait lang po, wait lang po, antayin natin ng management ang magsabi.
Masaya din sila na ano, dumating sa kanila yung ano,
Correct.
But finally, it's happening.
blessings na yan.
Pero,
Here we are.
Kasi hindi nila inaasahan yung Hello Love
totoo yung sinasabi niya.
Yes, Direk.
Again na ano, gawin nila ngayong taon.
Kath, ikaw naman. This is, gaya na sabi ko sa'yo kanina backstage, wala to sa bingo card ko ngayong twenty twenty-four.
Kita mo yung tawa ni Kathryn guys.
Diba?
Talagang kakataon nun talaga siya guys.
Kasi ang alam ko, it's A Very Good Girl and Elena, nineteen forty-four.
<laughs> Talaga hindi niya mapigilan yung saya.
Anong pakiramdam that you're doing this finally, the sequel?
Oh, nagniningning nagniningning yung kanyang mata pag siya tumawa.
Diba na-surprise ka? Ako rin. <laughs>
Oh, surprise na siya guys. Oh, grabe.
I was surprised too.
Sobrang kilig niya guys.
But then, I got really excited.
Talagang naka-move on na talaga siya guys kasi meron na siyang Alden sa buhay niya.
You know, just the usual na um, alam natin kung gaano kahirap gumawa ng sequel.
<laughs> Merong gwapo sa tabi niya eh.
Kasi for me, hindi ko naman in-expect na magkakaroon ng sequel tong Hello, Love, Goodbye.
Eh hindi na niya bibitawan yan guys.
So when they told me about it just um, this year, after I did A Very Good Girl and all, my la- my next assignment talaga supposedly is Elena.
Kasi nagsilos na nga siya eh kung magalaw ni Alden eh. Selosa, selosa talaga tong si Kathryn guys.
But then may mga kailangan pang paghandaan for Elena.
Pag ano, nagigising na talaga under si Alden dito.
And then, yun, um, yung mga, yan, nangyari. And then, naging totoo.
Ayan, ting, kita mo yung ngiti oh.
Ito na, nandito tayo lahat for Hello Love Again.
Oh, grabe. Mm, ah.
So, um, it feels very familiar, but at the same time, it's different this time because it's been five years.
<laughs> Sobra saya ni Kathryn pag ano, si Alden yung kanyang kasama. Ayan. Kakatawa nun talaga yung mukha niya guys. Oh.
And five years is such a long
At para sa mga hindi pa
Dami na nangyari.
time, you know. Yeah, I've changed.
nakasubscribe sa ating channel, ah, subscribe na kayo guys para makapaghatid pa tayo ng mga kunting balita dito sa ating ah, maliit na channel na ito.
I think we all did. Lahat tayo nagbago. And I'm just curious kung ano yung mabibigay namin this time around. Because when we shot H L G, I was just twenty-three. And then now, I just turned twenty-eight.
Ayan, yan.
So yung five years na yon, ano, anong nangyari sa growth namin personally?
Nagniningning talaga yung mga mat mata niya. Oh. Kakatawa nun talaga guys. Oh.
And of course, kung ano naman yung magiging growth when it comes to Ethan and Joy.
Kita mo yung saya ni Kathryn, talagang hindi mo hindi mabayaran ng pera yan eh.
So, ang daming tinatansya pa namin. But then, it's um, an exciting feeling.
Bayaran mo ng pera yan, hindi yan tumawa ng ganyan eh.
Before I go to the director and the writers, ano yung feeling na shooting that special teaser scene?
Oh, talagang genuine talaga yung saya niya kapag nasa nasa tabi niya si Alden.
Nostalgic siya. Si Direk parang ano pa.
Ayan, nakikita.